<laughs> Hoy, bata! Tigilan mo na ang pagka-adik mo sa cellphone, bata! <laughs> Wala kang mapapala dyan. Mamamaga lang ang mga mata mo. <laughs> Palagi ka na lang naglalaro ng cellphone, bata. <laughs> Alam mo ba, galit ako sa mga batang adik sa cellphone. <laughs> At alam mo ba kung anong gagawin ko sa'yo, bata? <laughs>